Kim Chiu, ini-enjoy ang California, nagsimula ng mamasyal at mag-relax kasama ang kapwa nito artista. Ini-enjoy ni Kim Chiu ang pamamasyal at pagre-relax sa California. Pagkadating pa lang nga niya kahapon ay sinumulan na niya agad mamasyal sa mga tourist destination doon. Bago pa nga lang siya bumiyahe papuntang California ay sinabi ni Kimi na ready na siyang libutin ang buong California. Sa mga ishinare na mga larawan ng aktres ay makikitang nag-i-enjoy ito at sinusulit ang buong oras at mga araw nito habang may pagkakataon. Kita pa sa mga kuhang video na masayang masaya itong namamasyal kasama ang mga kaibigan na kapwa-artista. Narito naman ang mga komento ng mga fans. Enjoy Kimi, stay safe and healthy always. Mukhang nakaka-relax dyan Kimi Kim Chiu. Marami naman ang nagtatanong na mga netizens, especially ang mga KimPau fans, kung bakit hindi ni Kimi kasama si Paulo ngayon nasa California din ito. Narito ang sagot dito ng isang netizen. Ayon sa kanya, guest lang naman daw kasi si Paulo sa ASAP ngayong darating na linggo, kaya wala ito at hindi kasama sa ilang mga activities nila. Sa August 3 pa daw talaga magsasama ang dalawa sa stage. Ayon naman sa isang fan, si Paulo Avelino daw ang kumukuha ng video, kay Paulo Avelino daw ang gamit nilang kamera at nakilala din nito na nakasuot na kulay black na t-shirt si Paulo. Samantala, kinilig naman ang mga KimPau fans dahil spotted ang dalawa na magkasamang nag-jogging kahapon ilang oras pagkadating ni Kimi sa California.